Yung shot list po, all here, please.
Ano ba namang klaseng direktor yan? Nakaka-20 takes na, sweet. Anong klaseng smile ba ang hinahanap?
Baka yung ganitong smile, tingnan mo ako.
Ah.
Francine, darling, sweetheart, how are you?
Ganon.
Kiss, kiss.
Ay, Mag.
Good news. Dadating ang mga Viva mamaya. During break, magmi-meeting tayo kasi dala nila yung mga bagong -1.
Kaya nga break, ibig sabihin pahinga.
Darling, opportunity knocks only once. Make hay, make hay.
Ay, Fran, si Papa, oh, dinalaw ka.
Sino, Papa?
Papa niya!
Ay, oo, bago kong boyfriend, Maggie.
<laughs> Hi.
Ah, kukunin siguro yung tuition fee ng kapatid. Alam mo yung kapatid niya, fan na fan mo, bigyan mo nga ng autograph.
Oo.
Ito, oh.
<laughs> Max, hindi ka ba alis?
Hindi, maniningil pa ako sa kliyente. At saka hihingi ako ng mga giveaway sa fans.
Gimo, pinabibigay ni Francine.
Sayang, pamigay din yun.
Itago mo. Kunwari, boyfriend kita. Andiyan kasi si Maggie. Yakapin mo ko. Yan.
People, people, let's move it, let's move it. The brightest smile, that's more like it. Con, con, final retouch.
Ay, excuse me lang, ha? <laughs> Take care.
Okay lang yan. Tara, tara.
Ah, okay. Ah, Maggie, si Alex.
You have to be really beaming, okay?
How are you?
No, not like that.
Halika.
Give me a smile.
Excuse me, Direk Francine, si Alex, oh.
Problem?
I'm sure you know him.
Hi.
Alex? No, I don't.
I...
Sorry.
Alex po.
Yeah, welcome to my set.
Dumaan lang ako sa Congress.
Wardrobe.
You wanna have dinner or something?
May schedule ako, no? Sweet, tignan mo nga mamayang gabi.
Ano? Meron yata.
Alam mo ba,
Miss, saan yung sekretarya ni Mr. Andrew Castro?
Ah, si Didi. Doon ho, oh.
Sige, thank you.
Oh, ito yung address sa pagdi-deliveran mo, ha? Oh, deliver mo yan kagad, ha? Huwag kang maliligaw dyan, ha?
Opo, ma'am.
Tandaan mo yan. Okay, take care and God bless!
Hi!
Ah, hi! May I help you?
Didi, I'm Anya.
Ah, ikaw pala. Wala si Sir.
It's okay. Kasi dinaan ko lang naman sa accounting yung billing namin at saka nag-drop by na rin ako para mag-thank you.
Sorry. Nasa Cebu si Sir. Next week pang balik niya.
By the way, I have something for you. Binilan kita ng cornic, oh.
Cornix? Kakahiya naman, pero paano ba nalaman na favorite ko yan? Dami naman ito. Thank you, ah. Oh, dali mo na. Thank you, ah. Akin lang ito lahat, ah.
Thank you. Bye-bye.
Grabe, sarap nito. Ayan. Mm.
Hi, babes!
Babes!
Nagulat ka? Ano, kanina ka pa dumating? Oh, kumain ka na ba?
Yeah. Oh.
Anong iniisip mo?
Wala.
Noon ko pa naman kasi sinasabi sa inyo na isara na yung tindahan ng paputok na yan. Eh, disgrasya yan eh.
Oh, ikaw, Dak, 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 dak.
Asan na ba si Rika?
Nay.
O, sige.
Akin na nga, kausapin ko.
Ha?
Akin na. Hello, anak. Kaya nga kami nagpapakakuba dito sa Libya para mabigyan kayo ng magandang buhay. Ang inihiling lang namin sa'yo, yung mag-aral at alagaan ng kapatid mo.
Oh, akin na nga, akin na.
O, ito na nanay mo.
Oh, tingnan nyo. Buti na lang yan lang ang nangyari. Eh, paano kung nabulag ang kapatid mo? Naputulan ng paa. Naku, diba, anak? Sinabi ko naman kasi sa inyo, wag nang iasa dyan sa lola nyo ang pag-aalaga ng kapatid. Naku, Rika, may isip ka na, ha? Naku, ako sa inyo eh.
Ha? Buntis kayo?
Ha? Ay, oo, anak eh.
Buntis? Akin na nga, akin na nga yan. Ano ka mo? Nag-anak ka pa? Kung ito nga ang dalawa, hindi mo na palaki. Mahilig ka. Teka muna. Talaga ba nagtatrabaho kayo dyan? O, ito lamang ang alam mong gawin, ha?
Eh, naku, Nay, sige na, sige na. Tama na to. Mahaba na usap natin. Mahal ang babayaran ko sa long distance.
Ano? Teka muna san... Hello? Hello? O ba?
Wala na yan, La.
Wala na nga.
Wala na kayong dapat ipag-alala. Ligtas na siya. Siguraduhin niyo lang na laging malinis yung sugat niya para hindi maimpeksyon.
Salamat po, Doc.
Ay, salamat.
I'll go ahead.
Thank you, Doc. <laughs> Huh?
Rica, huwag mo na isipin yun. Hindi mo naman kasalanan yung nangyari. Aksidente yun.
Paano? Paano kung hindi sisisihin ang sarili ko? Napaka-irresponsable kong ate. Tama si Lola eh. Totoy ka pa nga. Ako naman, matol sa'yo.
Rica, tapos na yun. At least okay na si Cecil.
Ayoko na, Bong.
Rica, tama na.
Hindi. Ang ibig ko sabihin, ayoko na. I'm sorry pero hindi kita kayang isabay sa pamilya ko eh.
Ano? Seryoso ka ba? Dahil lang ba dun sa nangyari, yan na yung dahilan mo?
I'm sorry.